Community news for the global Filipinos. From your trusted, reliable, and seasoned correspondents in Europe, Middle East, Africa, and beyond. Your news, your story, your network. The Filipino Correspondent Network.
Del Mediatore. Nella sua perversione. Lo Spirito Santo nel deserto per affrontare le tentazioni.
Andito tayo ngayon sa loob mismo ng Vatican City sa Rome, Italy. At isa tayong mapalad na nakasaksi sa pagbubukas ngayon ng Holy Door o tinatawag na Porta Santa. Ito ay binubuksan lamang tuwing dalawampu't limang taon. Sa ngayon, si Santo Papa, mahigpit pa itong minomonitor ng mga doktor. Samantala, pakinggan natin ang well-wishers ng mga Pilipino na nandito ngayon na bumibisita galing sa iba't ibang sulok ng mundo.
Ang message ko po kay Pope Saint Francis, sana po magtuloy-tuloy na po ang iyong paggaling dahil kailangan ka pa po ng mga Pilipino at ang mga tao sa buong mundo.
So, andito po yung group namin ngayon from Manila, Philippines, uh, doing pilgrimage tour. Ang message ko po kay Pope and also for the Filipino people who's also Catholic, uh, we are praying for his fast recovery and still praying po na makapag-serve pa po siya sa simbahan.
Message ko po kay Santo Papa, sana gumaling na siya para magampanan niya yung trabaho niya bilang isang Santo Papa ng buong Katoliko Kristiyano. Salamat po.
Para sa The Filipino Correspondent Network, kasama si Ernie Delgado, ito po si Porche Delgado, Vatican City, Rome, Italy.